Kapit patalim na itong si David at inakala niya napaikot na itong si TANGGOL dahil sa ginawa niyang pagtulong sa kanyang kapatid. Subalit nang dahil sa mga kaibigan ni TANGGOL na pinagsabihan nila ito na hindi umano dapat pagtitiwalaan itong si David kahit magkapatid umano sila ni TANGGOL dahil batid naman nila na si David ay hindi ganun na pagkatao. Samantala sa kabilang banda, buhay ni Olivia ang naging kapalit sa ginawa ni Miguelito. Ngunit ito pala ang naging daan para malaman ni Olivia na isa siyang Montenegro. Napagtanto ni Julio na kailangan na niyang sabihin dito kay Olivia. Ngunit humarang naman itong si TANGGOL at depensa ni TANGGOL hindi pa umano sapat na dahilan para malaman ni Olivia ang totoo, lalo na umano sa mga Guerrero. Dahil alam niya na maaring gamitin umano nila Roberto ni Miguelito itong si Olivia laban sa kanila. Samantala, galit na galit naman itong si Rigor dahil nalaman niya mula sa kanilang kapitbahay ang ginawang pagligtas umano ni David dito kay TANGGOL. Ngunit hindi naman binanggit ni David kay Rigor na siya ang inutusan ni Miguelito para itumba itong si TANGGOL. Depensa naman ni David, kailangan umano niyang gawin ito dahil kung gusto naman ni Rigor na paghigantihan itong si Ramon, ang kanyang ginagawa ay makakatulong umano ito sa paghihiganti ni Rigor. Ito pang sinabi ni David, malakas umano ang kanyang paniniwala. Naniniwala umano si TANGGOL sa kanyang ginagawa. Samantalang malaking problema ang kinakaharap ngayon ng pamilya Guerrero dahil pumalya ang kanilang plano na itumba itong si TANGGOL. Bagkus sila ang napapasama lalo at sirang-sira na ang kanilang pangalan. Mas nakakuha pa ng simpatya itong si TANGGOL mula sa madla dahil sa kagagawan ng mga Guerrero. Galit man si Rigor sa ginawa ni David, ngunit nagbago ang ihip ng hangin mula nang nagpaliwanag itong si David sa kanya. Samantala, nakarating din sa pamilya Guerrero ang nangyari kay Olivia, pero si Gustavo ay natutuwa. Nagtataka naman itong si Pilar dahil hindi umano nagpakita ng anumang pag-alala itong si Gustavo sa nangyari kay Olivia. Napag-isip-isip ni Pilar na maaring matagal nang alam umano ni Gustavo ang tungkol kay Olivia. Lihim nila ni Julio. Maraming salamat sa panunood.